Isa si Cobra Prince sa mga taong tunay na hinahangaan, sinusubaybayan, at minamahal ng maraming manunood. Dahil sino ba naman ang hindi mapapahanga sa kanya, na sobrang napakadelikadong misyon ang kanyang ginagawa palagi, dahil binubuwis niya ang kanyang buhay upang mailigtas ang mga tao at mga ahas mula sa panganib. Kung iisipin natin, sa bawat galaw niya, ramdam mo ang takot, dahil isang maling hakbang lang, pwede niya itong ikapahamak. Pero kahit gaano pa kadelikado, walang inaatrasan si Cobra Prince, dahil para kay Cobra Prince, ang tunay na may malasakit ay yung handang magsakripisyo para sa kaligtasan ng iba. At alam nyo ba mga idol, na si Cobra Prince ay mayroon ng mahigit 527,357,593 total video views sa kanyang YouTube channel, at mayroon ng mahigit 1,590,000 subscribers sa kasalukuyan. Isa itong napakalaking patunay kung gaano siyang hinahangaan at sinusubaybayan ng mga manonood. Kaya sa video na ito mga idol, ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Cobra Prince sa YouTube ngayong 2025. Gamit ang public data sa Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest estimated sahod ni Cobra Prince sa YouTube ngayong 2025. At sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public data na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. At narito ang YouTube Analytics ni Cobra Prince na mula sa public data ng Social Blade. Dito sa kanyang subscribers ay nasa 1,600,000 na. Video uploads naman ay nasa 947 na. Total video views naman ay nasa 527 million na. At ginawa ni Cobra Prince ang kanyang YouTube channel noong April 24, 2020. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 122,369. Subscriber rank ay pang 1,259. Video views rank ay pang 50,937. Philippine rank bilang YouTuber ay pang 193. At dito naman sa people rank ay pang 840. So yun mga idol, dito naman tayo, sa subscribers ni Cobra Prince noong last 30 days, ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At dito naman, sa video views ni Cobra Prince noong last 30 days, ay merong pumasok na 7,500,000 views.
So yun mga idol, dito naman tayo, sa daily channel metrics ni Cobra Prince, noong last 30 days. Makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanyang estimated earnings, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. Pero bago natin ipagpatuloy ang video na ito, mga idol, gusto ko lang ipakita sa inyo, ang isang Money Ipon Challenge Binder, na nabili ko sa Shopee, sa halagang 139 pesos. Sobrang quality niya, dahil matibay yung plastic, hindi madaling masira. Meron itong 100 pages, at kung tig 50 pesos ang ilagay mo at napuno mo ito, ay meron kang 5,000 pesos. Pero syempre, kayo na bahala kung anong gusto nyong ilagay na pera. Kung gusto nyong bumili nito, e-click nyo lang ang more sa ibaba ng video, tapos e-click mo itong Shopee link. Pagkatapos mong e-click ang Shopee link, ay mapupunta ka na sa Shopee, at diretso ka na sa item na Money Ipon Challenge Binder. Dito mga idol, pwede kang mamili ng color, merong blue, pink, green, purple, dark green, at black. At kung meron ka nang nagustuhan na color, e-click mo lang ang buy. Umpisahan na nating mag-ipon mga idol, para sa kinabukasan. So yun mga idol, back to the video na tayo. Simulan natin dito, sa daily average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood, ay isang estimated earnings lamang. So yun mga idol, dito sa subscribers ni Cobra Prince sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 333 subscribers. At sa video views naman ni Cobra Prince sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 251,299 views. At dito naman, sa estimated earnings ni Cobra Prince sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $251 US, hanggang sa highest na umabot ng $503 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 US sa Philippine peso ngayon ay nasa 58 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $251 US sa Philippine peso ay nasa 14,558 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang araw, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $503 US sa Philippine peso ay nasa 29,174 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang araw, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo, sa weekly average. Dito sa subscribers ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo, ay wala pang nakalagay. At sa video views naman ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 2,769,100 views. At dito naman, sa estimated earnings ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 2,800 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 5,500 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 2,800 US dollars sa Philippine peso ay nasa 162,400 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 5,500 US dollars sa Philippine peso ay nasa 319,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang linggo, sa highest estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 7,500 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 15,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 7,500 US dollars sa Philippine peso ay nasa 435,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang buwan, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 15,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 870,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Cobra Prince sa loob ng isang buwan, sa highest estimated earnings. Ngunit tulad ng sinasabi ko sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang.